May mga taong darating sa buhay natin na tila mabait sa una, maayos kausap, at laging nandyan kapag kailangan mo. Pero habang tumatagal, unti-unti mong mararamdaman na may mali. Parang may hindi tugma sa mga sinasabi nila, sa mga galaw nila, at sa mga ipinapakita nilang intensyon. Hindi mo agad masabi kung bakit, pero may kutob ka na baka hindi sila dapat pagkatiwalaan at minsan kapag huli na ang lahat, saka mo lang mapapatunayan na tama pala ang pakiramdam mong yon. Ang pagtitiwala ay parang salamin. Kapag nabasag na, mahirap na itong buuin ulit, kaya mas mabuting maging maingat kaysa masaktan sa huli. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang walong senyales na hindi mo dapat pagkatiwalaan ang isang tao. Mga babala na madalas hindi natin pinapansin, pero kapag pinagsama-sama, malinaw na indikasyon na kailangan na nating lumayo. Pakinggan mong mabuti, dahil baka isa sa mga taong nasa paligid mo ngayon ay taglay ang mga senyaling ito. Number one, palaging may dahilan kapag nagkamali. Lahat tayo nagkakamali, pero ang taong hindi marunong tumanggap ng pagkakamali ay isang malaking red flag. Kapag palaging may dahilan, palaging may sinisisi, boss nila, ex nila, pamilya nila, sistema, pero never ang sarili nila, mag-ingat ka. Kasi ang taong ganito hindi marunong humarap sa katotohanan. Ibig sabihin, kapag ikaw ang nasaktan o niloko nila, aasahan mong hindi sila hihingi ng tawad, mas pipiliin nilang baliktarin ang kwento. Ang ganitong pag-uugali ay nagpapakita ng kakulangan sa pananagutan. Kung hindi nila kayang akuin ang simpleng pagkukulang, paano mo sila pagkakatiwalaan sa mas malalaking bagay? Minsan, ito pa ang mga taong mahusay magsalita, parang laging may paliwanag. Pero tandaan mo, hindi lahat ng mahusay magsalita ay may mabuting hangarin. Isa rin itong uri ng manipulasyon. Dahil kapag laging may dahilan ang pagkukulang nila, masasanay kang intindihin sila kahit hindi na tama. At kapag paulit-ulit mo na silang pinapatawad sa mga bagay na hindi nila inaamin, ikaw ang unti-unting nawawala sa sarili mong prinsipyo. Hanggang sa isang araw, ikaw na mismo ang nag-a-adjust sa kasinungalingan. Number two, hindi consistent sa salita at gawa. Minsan napakaganda ng mga sinasabi ng isang tao, puno ng pangako, ng magagandang plano at tila ba wala ka nang mahihiling pa. Pero kung ang sinasabi nila ay laging hindi tugma sa ginagawa nila, isa itong senyales na hindi sila dapat pagkatiwalaan. Kasi ang tunay na integridad ay hindi sa salita nasusukat kundi sa kilos. Ang mga taong hindi consistent ay kadalasang mahusay sa paunang impression.
Pero habang tumatagal, makikita mong may pagkakaiba sa kwento nila sa ngayon at sa kwento nila kahapon. Minsan simple lang, sinabi nilang pupunta sila pero hindi dumating. Nangako sila pero hindi tinupad. Paulit-ulit, hanggang sa masanay ka na lang na umaasa pero palaging nabibigo. Sa ganitong sitwasyon, kailangan mong itanong sa sarili mo, kung sa maliliit na bagay hindi niya kayang maging totoo, paano pa kaya sa mas malalaking responsibilidad? Kasi ang tiwala ay hindi binubuo sa magagandang pangako. Binubuo ito sa pagtupad kahit hindi kailangan pang ipangako. Number three, mahilig magkwento ng sikreto ng iba. Kung may kakilala kang laging may chismis, laging may bagong balita, at hindi marunong magtago ng mga bagay na dapat sana'y pribado, mag-ingat ka. Dahil ang taong madaling maglabas ng sikreto ng iba ay kayang gawin din yon sa'yo kapag hindi mo inaasahan. Sa harap mo, mukhang mabait at mapagkakatiwalaan. Pero sa likod mo, baka ikaw na ang sunod nilang topic. Ito ang uri ng taong mahilig sa atensyon. Masarap sa kanila ang pagiging source ng impormasyon, kahit kapalit nito ay ang tiwala ng ibang tao. Kaya kahit gaano kabait ang ipinapakita nila, kung nakita mong kayang-kaya nilang sirain ng ibang tao sa likod, hindi malayong kaya ka rin nilang siraan kapag nakatalikod ka. At ang masama pa, kadalasan, ang mga kwento nila ay may halong exaggeration o pagkukulang sa konteksto. Hindi lang sila basta nagkukwento, binabago pa nila ito para magmukhang tama sila at mali ang iba. Kaya't kapag ang isang tao ay parang walang konsepto ng confidentiality, hindi siya ligtas pagkatiwalaan. Number four, hindi marunong makinig. Ang isa sa pinakaimportanteng aspeto ng tiwala ay ang pakiramdam na naririnig ka. Kapag ang isang tao ay laging gusto siya ang nagsasalita, hindi marunong makinig o palaging pinipilit ibalik ang usapan sa kanya, magduda ka na dahil baka hindi ka talaga importante sa kanya, kundi ang sarili niyang imahe lang. Hindi lang ito tungkol sa simpleng usapan. Makikita mo ito sa mga sandaling kailangan mo ng kausap pero siya ang bida sa usapan. Kapag nagsabi ka ng problema, may sagot siya agad. Hindi para tulungan ka, kundi para ipakita kung paano niya ito nagawan ng paraan noon. Hindi siya tunay na nakikinig, kundi nag-aabang lang ng pagkakataong makapagsalita muli. Ang taong hindi marunong makinig ay kadalasang hindi marunong mang-unawa.
At kapag hindi ka nauunawaan, paano mo ipagkakatiwala ang sarili mo sa kanya? Ang relasyon, mapakaibigan, kapamilya o karelasyon ay dapat parehas. Kapag hindi ka naririnig, unti-unti kang mawawala sa kwento. Number five, madaling magalit kapag kinokorek. Walang taong perpekto pero ang tunay na mapagkakatiwalaan ay yung kayang tanggapin kapag sila ay itinatama. Kung ang isang tao ay laging defensive, laging nagagalit kapag pinupuna, even in a respectful way, ibig sabihin hindi sila bukas sa pag-unlad at mas malala baka mas pinipili nilang protektahan ang pride kaysa ang pagkakaibigan nyo. Ang taong ganito ay kadalasang may ego na kailangang laging pinapaboran. Kapag nakaramdam sila ng konting kritisismo, agad silang magpapakita ng galit o paninisi. Imbis na pag-isipan muna kung may mali, iikot nila ang usapan para mapatunayan nilang sila ang tama. At kung paulit-ulit mong pinipilit na itama sila, ikaw pa ang lalabas na masama. Sa huli, kapag hindi marunong tumanggap ng correction ng isang tao, hindi siya ligtas pagkatiwalaan. Dahil ang tiwala ay hindi lang para sa panahon ng saya at tagumpay, kundi para rin sa panahon ng pagsasaayos at pagharap sa kamalian. Number six, gamit na gamit ang charm at papuri. May mga taong sobrang charming, laging may papuri, laging sweet, at parang lagi kang V I P sa harap nila. Pero maging mapagmasid dahil minsan ginagamit ito hindi para magpakita ng tunay na kabutihan, kundi bilang paraan para makuha ang tiwala mo. Sobrang galing nila sa pag-good shot na hindi mo mapapansin na unti-unti ka na palang napapalapit kahit wala pa silang pinatutunayan. Charm is good, pero kung ito lang ang basehan ng koneksyon, hindi ito matibay. Kapag puro puri ang naririnig mo pero wala namang konkretong suporta o aksyon, baka tinatarget ka lang nila para sa sariling interes. At kapag nakuha na nila ang gusto nila sa'yo, pera, posisyon, koneksyon, unti-unti silang mawawala o mas malala, ibabagsak ka pa. Ang tunay na taong mapagkakatiwalaan ay hindi laging sweet, pero consistent, hindi palaging nagbibigay ng papuri, pero nandoon kapag kailangan mo. Maging maingat sa mga taong sobrang galing sa pagbebenta ng sarili, lalo na kung walang kasamang ebidensya ng katapatan. Number seven, laging may hidden agenda. May mga taong kahit anong bait sa harap may pakay, hindi mo agad makikita, pero ramdam mong parang may laging kapalit ang bawat ginagawa nila. Tutulungan ka nila, oo, pero may hinihintay silang kabayaran.
Hindi man literal na pera, pero gusto nilang mas may makuha sila kaysa ibinigay nila. Ito ang uri ng tao na gumagamit ng utang na loob para kontrolin ka. Magbibigay sila ng tulong, pero hindi ito tunay na bukal sa loob. Kapag dumating ang araw na hindi mo sila napagbigyan, ibabalik nila sa'yo lahat ng ginawa nila para sa'yo. Sa una, parang generous. Sa dulo, manipulative pala. Ang tiwala ay hindi dapat ibinibigay sa mga taong marunong lang magmahal kung may kapalit. Dahil ang ganitong relasyon ay parang business transaction, hindi tunay na koneksyon. Minsan, ang pinakamasamang intensyon ay nakatago sa magagandang porma. Ang tiwala ay isa sa pinakamahalagang bagay sa relasyon, kaibigan, pamilya o karelasyon man. Kapag ibinigay mo ito sa maling tao, hindi lang damdamin ang nasisira, kundi pananaw mo rin sa sarili at sa mundo. Kaya mahalaga ang maging mapanuri. Hindi masamang magbigay ng tiwala, pero dapat ibinibigay ito sa taong karapat-dapat. Maging mahinahon, maging mapagmatyag, at pakinggan mo ang kutob mo. Madalas, yun ang totoo. Kung isa man o higit pa sa walong senyales na ito ang nakita mo sa isang tao, huwag mo agad balewalain. Hindi ito pagiging judgmental, kundi pagiging maingat. Dahil sa dulo ng araw, mas mahalaga ang kapayapaan ng loob kaysa presensya ng taong hindi mo maaasahan. Piliin mong mapalibutan ang sarili mo ng mga taong totoo, marunong tumanggap ng pagkakamali at higit sa lahat, tapat sa salita at gawa. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. I-share mo rin sa iba para malaman din nila. See you sa next video.